Hola mga friendship! Naghahanap ka ba ng rent to own? Ito na nga ang pinakaaantay nyo dahil ang pabahay na to mga friends ay no down payment and no equity. Tama na yung narinig nyo. Paano nga ba mag-avail ng magandang pabahay na to? Ang kailangan mo lang friendship ay ten thousand. Walang hidden charges o wala yung biglang maglalabas na amount na babayaran nyo in the middle. Talagang ten thousand lang to. Walang halong charot-charot. Kailangan lamang mga friendship ay kayo ay complete documents and requirements upon reservation para makapag-avail ng ating rent-to-own na property dito sa Cavite. Para malaman kung ano-ano nga ba ang mga requirements na kailangan nyong isend or isubmit, mag-message kayo sa aming friends and i-assess namin kung ano nga ba yung mga dagdag dokumento para lang sure na tayo ay maluloan approve sa housing loan. Kapag eto mga friendship, yung bahay na yan mismo as in, no? Kapag naibigay na ang susi sa inyo, mga first quarter next year, saka lamang po mag-uumpisa ang monthly na nasa four thousand six hundred to five thousand per month. Bongga, di ba? Mga friendship, konting units lang to at paunahan. So ano pang inaantay nyo, mag-message na kayo sa amin ng inyong mobile number para matawagan kayo ng aming mga B D D R Angel. Malay nyo naman, kami na yung tamang taong inaantay nyo para matulungan kayong magkabahay na. Antayin ko yung message nyo, ha? Bye!